Maganda pa ang panahon dito sa amin. Ayan. Ikadi na la didi iyo gamit. Hello everyone, guys. So, nandito po tayo sa high school, Jiabong National High School, para mag-ready ng paglalagyan ng mga mag-i-evacuate. So ngayon, ito na yung pinag-ano ko ng mga pwesto na pag-anuhan ng mga pamilya-pamilya. So dito po tayo sa labas. Ito po yung high school. At nandito na po yung iba na naka-evacuate. So, marami-rami na rin. So, ayan, naririnig nyo. Isang paalala ng PAGASA.
NDRRMC 10:46 AM, 03 November 25, orange rainfall warning sa Samar, Eastern Samar at Biliran. Nagbabanta ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa.
So, ayan, narinig natin. So, kailangan natin na maghanda. Dumaan man o hindi ang bagyong Tino, maging handa lang tayo sa ating mga sarili. So, noong Opong, wala po ako dito dahil na-stranded kami pauwing Samar. Na-stranded kami sa Sorsogon. So, ngayon na nandito ako, hindi ko talaga papabayaan ang mga kababayan natin na hindi mag-evacuate dahil sa lugar namin ay malapit yung dagat at lumalaki yung tubig. Tuwing umuulan ng malakas, bumabaha dahil natatrap ang mga sasakyan doon sa tulay. Kaya ngayon, kailangan talaga maging handa tayo.
Kuwan pala ito, yung puyot pala.